Well, magandang gabi po mga kababayan. Uh, late na naman po ako dahil problema ulit sa power supply. Pag ganyan nalilate po, ibig sabihin, hindi ako magpag-vlog dahil brown out. Kaya I have to rush now dahil hating gabi na. Well, past eight o'clock. Ang gusto ko pong uh, talakayin sa ngayon ay yung uh, pagdadrama ni Mister Rogando Sasot. Baka napanood nyo na rin po sa ibang mga D D S vloggers itong uh, kanyang monologue. Marami naman po siyang binanggit na tama. Actually, may mga nagustuhan ako doon. Uh, para bang kung magsalita siya doon ay eh, para siyang uh, makabayan. May paiyak-iyak pa oh. Very emotional. Sumisinghot-singhot eh. So hindi ko alam kung umiiyak ba o sinisipon. Ngayon, marami naman po siyang <clears throat> magagandang sinabi, kagaya nung uh, medyo pinagalitan niya si V P Sara na tinanong niya kung bakit daw ba tinanggap pa ni V P Sara yung confidential fund noong uh, December twenty twenty-two, yung one hundred twenty-five thousand na <clears throat> masyadong controversial sa ngayon. Sa bagay, totoo. Bakit nga naman talaga tinanggap? Or, at saka ang isa pa, bakit binigyan? Kusang bigay ba ni B B M or nag-request? Kasi sa pagkakarinig ko po, ayon sa ibang mga, alam niyo na, balita, eh nag-request po itong si V P Sara. Mga bandang October pa yata or November. Na actually, galing mismo kay V P Sara na ang talagang nire-request niyang amount was two hundred plus. two hundred plus million pesos. But ang ibinigay sa kanya ni B B M was one hundred twenty-five million. At ibinigay ito, teka muna, ni-request yata ng October or November, ibinigay December thirteen. So, ang uh, malaking tanong din eh, bakit natagalan kung bibigyan?
Sinadya ba talaga ni B B M na ibigay ng December na na kung kailan patapos na ang patapos na yung taon? Magagastos pa ba yon? Pero ayun nga, nagastos nga eh. Nawala eh. Saan dinala? Ngayon, ang isang tanong yun, sa, sa, sa parte yun ni B B M. Bakit ibinigay ng masyado ng late? Eh kasi naman umupo sila, di ba? July. Pero nag-request yata bandang October. Ang tanong ko, bakit magre-request na patapos na nga ang taon? Hindi ba't mayroon ng, mayroon ng, uh, mayroon ng nakalaang budget para sa twenty twenty-three? Pinag-usapan na yon. Even during pa yon sa early part of twenty twenty-two kung saan yung administrasyon pa yun ng kanyang ama. May nakalaan ng budget for the following year. Bakit kailangan manghingi pa? O, yan ang isang tanong. At ngayon nga, kaya nagkagulo-gulo dahil naubos, it's either ginastos or diniposito o itinago, whatever. Kasi hindi maipaliwanag nga kung saan ginastos. Ang sabi naman ng ama, hindi naman daw ginastos. O kung hindi ginastos, di ibalik. Ganun kasimple. The fact na hindi maipaliwanag, nawawala ang pera, natural anong iisipin ng mga tao? Ibinulsa. Yun lang yun. Come on. Let's not be stupid. Now, yung iba pang mga binanggit niya, hindi ko lang talaga kasi na-take note eh. Uh, yung panahon daw ni Pangulong Duterte, siya at ang mga D D S, actually mga maka-Duterte sila. Nasabi nga niya, including Maharlika and other mga D D S, sila daw kahit na uh, Duterte supporter, supporters, eh pag mali, pinupuna nila. Well and good. Maganda yon. Hindi bulag. Pero magaganda naman yung ibang uh, sinabi niya. Pero ang hindi ko po nagustuhan doon sa lahat ng sinabi niya ay yung tawagin niyang halang ang kaluluwa ng mga Marcos at Romualdez. Ang Marcos at Romualdez, halang daw ang kaluluwa. Medyo nagpanting yung tenga ko doon ah. Well, Sa opinion niya yon. Baka mayroon naman siyang, baka mayroon po siyang uh, proof or uh, mga dahilan kung bakit niya tinawag na halangang kaluluwa ng mga Marcos at Romualdez. Now, you are a Duterte supporter. Sabi mo, kapag mali, pinupuna mo. Pag okay, okay. Ngayon, ang tanong ko, Mister Sassot, itong tungkol sa pagiging pro-China ng iyong uh, iniidolo na Tatay Digong, tama ba yon? Sana pinupuna mo ang, pagiging, ang kanyang pagiging pro-China at yung kanyang pagpapabaya during his uh, term, pagpapabaya na yung teritoryo natin ay muntik ng muntik ng maagaw. Oy, naagaw na nga eh. Di ba yung ibang ilang isla ba ang naagaw ng China during his term? Di ba doon yun nangyari yung pag, uh, pagpapagawa ng, well, inumpisahan yata yun sa panahon ni, ni PNoy, yung pagpagawa ng, yung dyan sa Mischief Reef, yung ginawang artificial islands na ginawang base militar. Kung inumpisahan yon sa panahon ni PNoy, bakit wala siyang ginawa na ipatigil? Hanggang sa ngayon, bago siya, bago siya umalis sa pwesto, tapos na, functioning na yung base militar ng China. At yung ginawa niyang uh, mga extrajudicial killing, yung uh, <clears throat> madugong drug war, tama ba yon, Mister Sassot? Sana pinupuna mo yon. Well, sabi mo naman, yung uh, pamamahala ni ng ama ni V P Sara, maraming tama, maraming mali. Hindi raw tapos. Usually naman kasi sa six years eh, lahat ng programa mo ay talagang hindi matatapos. Napakaigsi eh. Dapat kasi at least ten years with re-election. Opinion ko po yun. Kasi ang six years po ay talagang bitin. Pero naman po, kung kagaya din lang ni uh, Mister Duterte ang Pangulo, mas maigi na po na maigsi. Mas maganda pa nga na paigsi. Mas maganda pa nga na hindi siya naging Pangulo. Dahil nung naging Pangulo siya, napahamak ng husto ang bansa natin. At yung mga anomalya ni Duterte, Pinupuna mo ba? Ang pinupuna mo sa ngayon, itong laman, ang main uh, topic ng iyong monologue, is yung anomalya ng mga kongresista. Yung mga budget-budget dyan. Which is, ngayon lang ba yan nangyari? Hindi naman ah. Ever since, ever since na ipinanganak ang politika, lalo dito sa Pilipinas, ay talagang talamak ang anomalya. Bakit parang pinipinpoint mo lang ngayon itong uh, leadership ni Martin Romualdez? Hindi ko kinakampihan si Martin Romualdez ha. Ang tinatanong ko, bakit init na init ka ngayon sa Kongreso? Sabi mo, ngayon mo lang kasi nalaman. Come on. Talaga? O baka naman ngayon mo lang dinidikdik ang Kongreso dahil nga pet mo si Sara at kinakalaban nila. Kesyo, actually hindi naman kinakalaban eh, pinag-iinitan daw si Sara. Hindi pinag-iinitan. Ginagawa lang nila yung tama na yung confidential fund na request ni Sara Duterte ay kailangang ilagay sa dapat paglagyan. Di ba? Kalukuhan, maniwala sa'yo na ngayon mo lang alam ang mga anomalya. International relations expert? Ngayon lang alam na maanomalya pala ang Kongreso. Come on naman. Para naman, para nakakaloko ah. Excuse me. Tapos galit kayo sa sa mga nang, nang, nang pupuna. Ako nga magtanong sa iyo. Kasi nagsasalita ka dyan sa monologue mo, para bang akala mo sino kang mapagmahal sa bayan? May paiyak-iyak ka pa. Kesyo yung lahat tayo nanumpa sa watawat. Yung pambansang ay panatang makabayan. Ikaw ang tanungin ko, makabayan ka nga ba talaga? O bakit ka pinadalhan ng letters of encouragement? Siguro na natukoy ka na. Di ba tinukoy na? Inaalam kung sino-sino ang mga pro-China Filipinos, mga taksil, makapili. Isa ka dun, di ba? Pwede ba? Kung magsalita kayo, parang napakademonyo nitong Romualdez Marcos, ah. Sino kaya mas demonyo? Yung, yung, bakit hindi mo ikumpara itong uh, nakaraang administrasyon at saka yung administrasyon sa ngayon? Kailan ba nawalan ng anomalya ang gobyerno? Kailan ba nawalan ng magnanakaw?
Ang mahirap dito sa mga anti-Marcos na to eh. Lahat talaga, pati yung may isang vlogger pa dyan na sikat na sinusubaybayan ko sana, pero pag ang tingin talaga doon sa Marcos Senior eh, magnanakaw eh. Pwede ba? <laughs> Matatalino kayong tao pero porke galit kayo sa, wala na kayo ibang nakita kundi yung sama. Kesyo yung nung umalis daw si Apo Lakay sa pwesto, nung naalis, ang iniwan daw na utang is twenty-seven billion. Sa totoo lang, mali pa nga yun, no? twenty-nine billion. At lahat daw yun ninakaw? Excuse me. Ang tanga-tanga naman itong vlogger na ito. Ang tali-talino. Ang galing-galing na tao. Pero ang kung ituring si Marcos Senior, eh, magnanakaw. Magnanakaw talaga. Ibig mo sabihin, lahat daw ninakaw, eh, binulsa daw yung twenty, twenty-seven billion. Sa pagkakaalam ko, twenty-nine billion ang naging utang. O, ibig sabihin ba sa twenty-nine billion, two billion lang ang ginasto sa mga proyekto? Yung twenty-seven ang ibinulsa? Excuse me. Porke galit kayo sa Marcos, kasi palibhasa, mga, mga <clears throat> communist sympathizers ang mga ito. Doon nyo po ma- mapapansin, mahahalata, ang, <clears throat> ang communist sympathizer pag ito ay talagang nasusuklam doon sa Marcos. Kagaling-galingan, pero napanting talaga tenga ko pag tinatawag ninyong magnanakaw ang Marcos. Hindi totoo yon. Buhay na ako noon. twenty, twenty years. twenty years <clears throat> sa kanyang pwesto. Nakautang ng twenty-nine billion. Pero tingnan mo naman ang mga proyektong ginawa. Kayong mga anti-Marcos kayo, bulag kayo sa mga magagandang ginawa nung Marcos Senior. At pati na yung anak, dinadamay nyo na. Hindi nyo nakikita yung mga proyektong ginawa. Kung hindi nga lang po tinanggal si Marcos Senior sa panahong ito, itong buong kapuluan ng Pilipinas, puno na ito ng mga railway. Lahat na kailangan ng isang lipunan, nandiyan dyan na sana. Nung time ni Marcos Senior, doon po nangyari yung from, uh, from Luzon to Mindanao, hanggang Davao yan eh.
Yung Pan-Philippine Highway, yung South Road na tinatawag, mula Ilocos hanggang Davao. Tuhog yan. Mula Luzon hanggang Mindanao. Mga ospital. Lahat. Ang daming ginawa. Tapos sasabihin nyo, ninakaw? Tingnan mo nga yung mga sumunod na mga presidente. Nangutang din. Nangutang sa World Bank, sa I M F, pero ano mga proyekto ang ginawa? Meron ba? Hindi kaya yun ang nagnakaw ng mga inutang? Excuse me. Ngayon ito si Sassot, akala mo magsalita, akala mo sino napakagaling. Ay oo naman, magaling yan eh. Matalino, oo, saludo ako. Naniniwala ako matalino. Hindi naman yan makakapag-aral sa abroad kung hindi yan matalino. Kaso kamo, ang talino ay ginagamit sa pagiging taksil sa bayan. Di ba? Di ba pro-China ka? Sassot? Tapos kung magsalita, akala mo kung sinong napakagaling. Yang iniidolo mong mga Duterte, dyan lang makikita kung anong klaseng tao ka. Kapag ikaw ay umiidolo dyan sa mag-amang Duterte, dyan lang makikita kung ano kang klaseng tao. Do I need to explain why? Use your head. Mga kababayan, hanggang dyan lang po. Gusto ko lang po na ilabas yung inis ko doon sa monologue na yun ni Mister Rogando Sasot. Okay? Binanggit pa niya doon yung mga, kinol pa niya yung mga vloggers na tinitira daw siya. Oh, Christian Esguerra, tinawag ka. <laughs> Okay, mga kababayan, hanggang dito lang. Thank you for watching and uh, see you in my next vlog. Peace!